Pang-apat na araw na yung binuburan ni Ate Le. Ngayon lang namin bubuksan after pang-apat na araw.
Hindi pa yan.
What happened? Some...
Mayroon na, oh. May sabaw na, oh.
Ah, ayan. Meron na siyang sabaw. Yan na yun. Nakakalasing yan kasi para siyang parang wine nga or wine, magiging wine siya. Ayan, may sabaw na siya, guys. Ayan, oh. Nagsasabaw siya. Ayan. Pag aamuyin mo siya, amoy na panis. Panis siya. Panis ang amoy ng binuburan or fermented rice. Ngayon, titikman <laughs> natin kung anong lasa ng bunudburan na yan. <laughs> Ah, first time kong kakain ng binuburan or fermented rice. Ah, kailangan tanggalin yung dahon.
Pwede rin, pwede rin hindi. Kaya lang mas magandang tanggalin na lang para hindi parang ang ruming tignan.
Ayun, may ano siya, oh, sabaw. Ayan, oh, may sabaw.
Yan, oh.
Ay, oh, nga no, sumabaw talaga siya, oh.
Mm. Mm.
Oh, ayan yung sabaw niya. Ayan yung nakakalasing, magiging, ano, alak siya, no?
Mm-mm.
Yan ang wine.
Yan, ang dami, oh.
Magiging wine siya.
Yung iba daw kasing gumagawa, hindi, hindi ganyan karami.
Walang, hindi humihiwalay yung ano niya.
Kaya lang sa
Ah, pwede nang, ano, mag-shot. Shot puno.
yan.
Pwede, <laughs> pwede na mag-shot puno. Oh, ang dami niyang ano. Ayan yung sabaw.
Dami niyang sabaw na.
Ayan yung nakakalasing, guys. Kasi ito ay fermented rice.
Pero kung gusto mo namang lagyan siya ng, yung kakainin mo, lagyan mo ng sabaw, pwede rin.
Or, mm, sabaw. Ganun. Ayan siya. Ang dami niya sabaw.
Oo, yung iba raw kunti eh, kaya nilalagyan nila ng,
Sumabaw siya, oo. Ayan lang.
ng, ano, sabaw.
Ang dami, oh. Ang daming sabaw. Sumabaw talaga. Tsaka yung amoy niya para talagang, oo, parang mm, na amoy alak na hindi mo mawari.
Amoy panis na mabango. Mm.
Ano kaya lasa niyan? <laughs> Ano kaya lasa niyan? Tingnan na natin anong lasa.
Ano na?
Ate Lee, patikim nga. Titikman ko.
Wait lang.
Tikman natin yan.
Yung sa may bandang ilalim ito.
Hindi, kuha mo. Dapat ako sa ano kasi kung kon eh, unti lang.
Kung ayaw mo, huwag mong itatapon.
Try ko lang kung anong lasa. <laughs> Ang dami naman yan. Huwag mong damihan.
Hindi, lagyan mo nito para masarap.
Ay, hindi ko makain. Baka mamaya hindi ko
Akin na lang kung ayaw mo.
Ayan, lalasahan natin guys yung ano, yung binuburan or yung Dahil picturean natin yung ano, titikman.
Anong gagawin mo? Nana? Kasirola.
Ito na yung ano, ang tawag nun.
Oh, lalasahan ko yung ano. Picturean ko kasi siya. Ayan, nagtutubig talaga siya.
Nagtutubig talaga.
Ayan! Ah! <laughs> Umawa kang Jacob! Ayan. Tapos, wait.
Kung ayaw mo, bigay mo sa akin. Mas masarap yan kasi pag malamig eh.
Oo. Kaya nga.
Yeah.
Ah, kuha ka din.
Ah, uh-uh.
Lalasahan nga natin kung anong lasa. Ano ng lasa?
Ganito lasa niya. Maganda yung rice kaya maganda yung pagkakagawa.
Ate, hindi ko talaga. Ako na lang.
Ah,
Titikman ko guys yung ginawa ni Ate Leto na.
ay gusto niyang gatas. Oatmeal.
Ah!
Si Ate Poli, yung una, ganyan din siya.
Hindi ko ma... Hindi ko mawari yung lasa. Parang panis na. May strong yung ano niya, lasa niya kasi parang ngayon, parang alak.
Lasang alak.
Ayun. Ah, pag first time mo, hindi mo talaga siya makakain. <laughs> Ate, hindi ko talaga.
Si Ate Poli, nung una, ganyan din siya, ayaw niya. Pero nung lagi na niyang na, ano, gusto na rin niya.
Parang, hindi ko talaga siya maano.
Hmm, amin, ayaw mo.
Hindi ko talaga siya makaya.
Wala.
<laughs> Ate,
Dahil nga hindi kayo sanay.
ayun, pag hindi ka daw sana, hindi mo siya makakain. <laughs>
Itong bata ako talaga, gusto ko to.
Ay, naku, Ate Lee, ganyan pala yung binudburan. Yun.
Yan.
Ayan yung binudburan ni Ate Lee.
Ilagay ko sa ref.
Yan. Thanks for watching. Ito yung part two ng paggawa ng fermented rice or binuburan. Binuburan.
Diyos ko,
Bye.